Patuloy ang pagkilos ng Department of Information and Communications and Technology at iba't ibang ahensya laban sa cybercrime at scam sa pamamagitan ng Oplan Cyberdome. Kung ano yan, alamin natin kay Faith Santiago, una sa balita.
Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior tungo sa pagpapalakas ng seguridad ng bawat Pilipino sa digital space, patuloy ang mga hakbang ng D I C T kasama ang law enforcement, telecommunications, social media platforms at cyber communities para siguraduhin ligtas ang cyberspace sa bansa. Isa na rito ang Oplan Cyberdome na Whole of Country Cybersecurity Initiative ng D I C T, kung saan sa tulong ng mga sumbong at reports ng taong bayan ay maaaksyonan ang mga kaso ng cyber attack at scam. Kaya sa panahon ng pag-atake ng scam o cyber attacks, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa D I C T sa pamamagitan ng pagdial sa one three two six o pag-email sa one three two six at D I C T dot gov dot P H. Sa pamamagitan nito, makatutulong ang mga mamamayan na matunton at mapigilan ang mga pagtatangka ng cyber attack at scams na banta sa seguridad ng mga Pilipino sa digital world. Kaugnay dyan, bilang kinatawan ng Pilipinas, lumagda si D I C T Secretary Henry Aguda sa historic na United Nations Convention Against Cybercrime sa Hanoi, Vietnam. Hakbang ito tungo sa commitment ng bansa sa safe, secure at trusted digital environment sa ilalim ng bagong Pilipinas. Ipinarating din ng kalihim ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng pagtitiyak ng determinasyon ng administrasyon na pagtibayin ang global cooperation laban sa borderless at mabilis na paglaganap na cyber threats. Ang naturang convention ay ang unang comprehensive global treaty na nakatuon sa paglaban sa mga krimen gamit ang information and communications technologies, gayon din ang paggamit ng electronic evidences para sa mga serious crime. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUnasaBalita, Congress T V.